Ang mga t-shirt.
Artash on the track.
Ngayon lang pumasok ng Providence, natay pa. <laughs> Ay nako. Target natin, oh. fifty percent. At ngayong araw dito tayo sa Providence mag-ukay-ukay. So first time natin pumasok dito sa totoo lang. So time check, mag eight thirty na ng umaga. Sana bukas na yung mga ukayan dito, no. So samahan nyo ako, maglalakad lang ako. Hindi ko alam kung malayo to papasok eh. Pero pag malayo-layo pa, sasakay na lang tayo. So yun, mamaya na lang mga tol. Yung mga tol, walking trip tayo ngayon, no. Yung mga tol, nakita tayo ng ukayan, no. Silipin natin. <clears throat> Ito mga tol, Adidas.
Pagkabili mo ng ulam, napag-isipan mo na yan.
three four one hundred.
<laughs> Ate, salamat ha.
Ito mga tol, Adidas Gaming sa Providence, oh. Okay, kunin natin to. Oh, mga t-shirt. seventy-five. Ito, Dickies. Jackpot mga tol. O, may isang item na tayo. Ibigay natin to kay Missus Kaso Hello Kitty, hindi yung mahilig sa Hello Kitty. Kunin natin to. Oh, madaming t-shirt dito mga tol, oh. Kaso ano na lang, mga tira-tira na lang. Ito na lang nakita akong mabisa. Adidas, kaso off pa ata. Tapos tong Dickies na t-shirt nga kanina. Ito kunin natin to. Three oh. Sa ganito ate magkano? Parang natatae ako ah. Parang natatae ako ah. Wait nga, tatae ako. Ah, yun, pwede, pwede. Ah, nak ng toka mga tol, natae ako. Reset, wait lang mga tol ah. Ay, nako. Tayong tissue mga tol. May sabon. Yeah. Yun, nakatatlong item tayo. Mamaya flex ko sa inyo mga tol. Woo, grabe. Ngayon lang pumasok ng Providence, natae pa. <laughs> Oy, gagi, nalaglag eh. Ito pala may pin pa. Pin eighty. So, M L B N Y na purse. Ha? <laughs> Ayan. Pakita mo nga yung ano neto, love. Yung tag sa loob. Ayan o. Ang dilim. Ibo ka mo. Aba, basta legit yan. Okay na yan. Ito, natin. Itong N Y. Tsaka eto. Tsaka yung wallet mo. Ayan. Tsaka eto. Pwedeng play money.
Ha?
Play money lang to eh. May pera sa basura. Dito mo na ilagay papaswerte.
<laughs>
Yeah. Okay. Tapos bayaran na natin to.
Dapat dun sa may ano, sa may naka-lock.
Saan? Hmm.
Yan.
Secret ba yun dapat?
Oo. Di mo nga alam na openan yun eh.
Hindi ah, halata siya.
Oh, hawakan lang kaya yung ano niya.
Oo, ano ba? Kunin natin to. Gusto ko nitong kunin.
Okay na?
Oo, ito. Printed. Mga eighty pesos lang lahat yan ah. Mga wallet. Belt bag yan eh. Close? Anong oras na ba? Ito Levi's oh. Levi's jeans.
Ayun na yung mga bedsheet dun.
two eighty less fifty percent, one forty na lang to mga tol. Ito ano na to eh. Modern na to eh. Ayan oh, red tag. one forty. Tapos mga Adidas. Ito, Adidas.
Puro Adidas eh. Puro mga ano.
Kaya nga eh.
Puro Dickies.
Meron?
<laughs>
Ito four eighty.
Ayun.
Adidas.
Ito gray oh.
Starter.
Ewan.
Bas, ay Nike. Ito Nike oh.
Ba't itong lalaki ba to?
Oo.
Bakit hindi nakita ko siyang lalaki?
Kaso four eighty oh. Ito basketball Nike, four eighty.
Ito logo.
Magkano yon yung four eighty?
R L. four eighty?
Hindi, di ba? Kalahati mo lang sa dalawa yun eh.
Oo.
two forty. two forty pa mga tol. Medyo mataas pa. Yan, Tommy. Tommy Jones.
Anong kulay ito? Dirty white.
Ito Adidas din oh. Madaming Adidas dito mga short mga tol. Ito three stripes din oh.
Ito din, oh.
Yan, puro mga Adidas. Yan, and one. Ayan oh. Oh, di ba?
Ah.
And one. Magkano to?
Ito, pang lalaki pa rin to? Oh, lobo.
Yan, and one.
Sexy na dito.
Uy, hindi pang lalaki yan. three eighty. three eighty mga tol divided by two.
Divide by two.
Ano na lang to?
Oh, ito, ang laki, oh.
Uy, big logo. Maganda pala yung mga shorts ngayon eh. Oh, Adidas.
Ay, gray, oh. Ano to? Under Armour.
Ito Adidas na big logo size large. Oh. Ayan. Ito, baka kunin natin to. Ah, malupit to.
Uy, may pangalan sinulatan, oh.
Ayan, Fleming. <laughs>
Sulat kamay.
Ito solid mga shorts dito mga tol. Oh. Itong Adidas three eighty. Tsaka yung and one three eighty. Pittsburgh Steelers by Reebok mga tol. Oh. Ayan, medium three eighty less fifty percent. Ayan, check out na tayo mga boss. Ano, fifty percent discount. Let's go na.
Pencil.
Harry Potter na backpack. Ayan. Hogwarts. one twenty-five. Oh, mga tol, next target natin, oh.
Oh, pang lalaki.
Tingnan natin baka meron dito. Yung mga t-shirt nila. fifty each. Ito may kapa tayong nakita, oh. Double X L. Tapos Adidas. Ayan, oh. Adidas na semi madumi.
Yan, Adidas fifty pesos lang. Medium to large to. Tas nagmi-milk tea misis.
Nag-milk tea ba ako?
Wala pa, gustong mag-milk tea. Oop, tingin pa tayo sa loob mga tol. Meron pa dun sa loob eh. Ito Nike A C G oh. Ito lang muna kunin natin mga tol. Adidas fifty. Wala eh, wala. Ito na lang nabutan eh. At least meron, hindi masiro. Yan, tamang grocery muna si misis oh. Puro mga chicherya.
Oo.
Tas ukay.
Ito merienda natin mamaya. Ah.
Sige.
Mahal to eh.
Ito sa akin oh. Puro mga chichirya oh. Tignan nyo ang pinagbibili. Buti pa ako ukay lang. Oh.
Sa akin, okay na.
Eh. Yun, mamaya may pupuntahan pa tayong ukay mga tol. Tapusin lang natin dito. Saan na ba yung asawa ko? Coke. Isa. Isang Coke daw.
Love, oh, cheese ring mo.
Oh. Ayoko na niyan.
Ano ba? fourteen fifty-nine.
Rice crackers. Ikaw lang ang mahilig dyan. Ako tikim-tikim lang ako eh.
Ah, ganon. Sige.
Hmm. Okay na yung sa Coke.
No, bahala ka dyan. Bayaran mo yan.
Hello. Wala na, napang-ukay ko na. Ito Levi's Strauss one hundred. Hmm. Tsaka ito. Ito five five zero mga tol, size medium, red top.
Yan sa mukha mo. Ulitin na naman.
Ano, five five zero, size thirty-six. Ito kunin natin to. Levi's. Yan. Kunin natin to one hundred lang. Yan, food trip muna mga tol. Pizza at milk tea. Bago mag-round to sa ukayan. Pizza at milk tea is worth. Ayan o. Next stop. Dito tayo.
Artash on the track.